Ayan, takbo na. Oo, oo, oo. Hintayan dyan eh, no? Hinihintay ka lang eh.
Oo, hindi talaga antayin ako.
<laughs>
Para kapag alis ko, okay na.
Ah.
O, yun o. O, ayun o. Binuhusan na ng ihi. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo ba ang galit ah? Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo ba galit eh? May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat. F. Varona pa rin naman tayo mga kayon. Hindi naman, isang straight lang to. Minsan napapasok sa eskinita pero lumalabas pa rin tayo sa F. Varona.
Kaya nga lang sana. Tawagin mo ako rito pag
Toy, toy, alis lang, toy, toy, toy. Ito, may bata, may bata. Harang na harang naman kasi yung ginawa nila rito. Grabe naman.
Matagal nyo nandyan. Tayo, inaantay niyo pa ako. Tsaka kayo magtatakbuhan. Yan, oh.
Yan na, Jen, ikaw lang hinihintay talaga. Yun, oh, bigla alisan.
Oh, ayun, oh. Ayun, oh. Oh.
Yun, oh, tara, tara, ge, ge.
Ayan, oh. Daday ako umalis, eh. Oh. Oh.
Ayan, takbo na. Oo, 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 oh, Jen, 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 Jen. Sabay alis. Parang masarap makitakbo dyan eh, no?
Ayun.
Pag nakuha na niya si Pandong, kunin niya na si Pandong.
Ito yung Pandong. Di ba kapatid ni Panda yun? Pandong?
<laughs> Yun, dumi oh. Yun, ang dumi. Yutin.
Hintayan dyan eh, no? Hinihintay ka lang eh.
Oo, hindi talaga antayin ako.
<laughs>
Para kapag alis ko, okay na. Eh, problema, bumalik ako.
Ah. Napipilitan magkulasan. Ano mo, nawala oh. Pasok ka doon, yari sila doon. Nasa dulo naman.
Lumuluwag, di ba? Doon naman tayo pupunta. Iikot na naman yan kung saan pupunta, kung saan, saan sila manggagaling.
Iniiwasan lang si General talaga. Oo, Diyos ko.
Doon, doon! Tagal dito na. Ah, o, tingnan mo. Pag natanggal yung dumi, tsaka pala magwawalis.
Luwag, oo.
Tingnan mo, lumuwag. Ito, ganyan din yan, oh.
Jen, pag, pag dumarating ka, nawawala yung mga ano, tapos bigla may nagwawalis.
Oo, tas, oo. Oh, ayun, oh. Oo, ayun, oh. Binuhusan na ng ihi. Ihi. Pare, patanggal nyo na nga yung mga motor nyo dyan. Abante mo na yan. Ito, ito, ito. Oh, wala naman daanan dyan. Ano na nangyari? Ito, ano na nangyari dyan? Oy, ano nangyari? Away pa. Sino gaway? Oh, gaway na.
Game over.
Kanino ba yan? Kanino? Kanino ba yan?
Dito.
Oh, yun. Sugatan pa. Bakit?
Kakayas, General.
Kakayas.
Wakwak pa yung taglirang mo.
Taga saan yun?
Sa hayop na yun, magiging hayop na yun.
Puro, puro hayop na. Kanino ba yan, pare? Kanino yan? Sa'yo ba yan? Kanino to sa'yo? Huwag mo nilagay doon, ha? Sige. Buti niya gulo, oh. O, tingin mo, kakasaksakan pa ron, oh. Ang bira, oh. Oh, binitawan na.
Oh, iniwan, iniwan. Oh, iniwan.
Oh, binitawan mo na.
Kunin ko na to, iniwan.
Okay, bitawan na, bitawan na.
Oh, oh, dali mo na, binitawan eh.
Touch move, touch move.
Ayan na, ayan na.
Ay, tatali. Huwag mo na ilagay dyan, ha?
Good move.
Huwag mo na ilagay.
Kaya na dyan, Dino, Chairman Dino. Good move. Oh, may tagas, may tama ba yung lalaki?
Tama.
Tama. Tama sa utak.
Ito, kanino to? Kanino to?
May kagawad yata. Kagawad, kay, si, kagawad ba to?
Oo, oh, yung kamag-anak ni Kagawad.
Oh, walang kabang, walang kagakagawa, tayo tanggalin eh.
Kaya,
Hindi, sir, pinatawag ko po yun. Kukunin
oh, siyaw na.
Hintay, ibig sabihin, hintay ko pa.
Hindi po, sir, andyan lang po, sir.
Tulak niyo na, tulak niyo na.
O sige, bibigyan ko ng ano ha. Bibigyan ko ng lima segundo.
Tumba ko ron eh.
Isa, dalawa, tatlo. Yan.
Tama, sir.
Okay. O, di ba maluwag? O, maluwag, di ba?
General, wala problema kay General, madaling kausap yan, Tagalog yan.
Yan.
Shoutout muna, General Sukat.
O, di ba lumuwag mo, tingnan mo.
Tagalog yan si General, madaling kausap yan.
Ay.
Nagmano?
Abangan muna. Ba, malapit na Pasko eh.
Makakalimutan ba?
Ayan, syempre. Papa-Christmas party tayo doon sa inyo.
Ah, bahal na lang ah.
Ah.
Day!
Uniform, no? Uniform. Uh, <laughs> Uniform. Engineering. Shit. Uy! Uy! Mm. Ginto! Ginto yun.
Yun, oh.
Hmm, sinasabi ko.
Ang linis, oh.
Ito, unahan nyo.
<laughs>
Lapatas ano na yan yan. Parang, parang ang luwag, Jen. Parang luwag.
Pag dumarating ka dyan, marami nagsisipag, no? Marami makikita nagwawalis.
Oo. Saka naglilinisan, naglilinis.
Kaya dumaan, nakaraan, dumaan tayo na.